Ano pang maidadagdag mo? Ah, kumain kayo ng lechong kawali at saka pritong takore. Okay yan.
No, I'm not a blow, not a blow blow. Uh, it's a good pants.
Oh, payag ka ba na yung mukha mo ay bansagang barangay salo? Teka lang, tumutulo uhog ko.
Hindi yon. Tindera ng patis tinoyo at buntis kinapcha pitos rumesbak.
May pick-up line ako sa'yo. Mais ka ba?
Bakit?
Dahil napaka-corny mo!
Nagets ko yun.
Nakunan siya sa C C T V camera. Parang ang gago eh. Bumabati sa mga kamag-anak niya eh, wala namang audio yun. Ito po ang aking katibayan.
Easy.
Pare, gagasain ako eh.
Kalma.
Tapos, susupsupin ako. Su susupsupin ka, hindi ka papalag? May ebidensya din ako, oh.
Kung may problema ka sa akin, text mo lang ako sa DENIECE Hotline.
Okay, Bulalord. Dediretsahin na kita. Tumawag ka ba kay Deniece nung binigay niya yung DENIECE hotline niya?
Hindi ako tumawag. Kasi wala akong cellphone eh. Dati meron akong ano, thirty-three ten. Kaso, ayun, luma na. Nakakaya na ilabas eh. Dati nga na-hold up ako eh. Yun yung inabot ko. Tapos yung hold upper, binalik niya sa akin. Naiyak pa nga siya eh. Naawa daw siya sa akin.
thirty-three ten. Hmm. Kahit naman siguro sinong hold-upper, maawa sa'yo nun. Pero, yung pinakitang ebidensya ni Deniece, nandun yung mukha mo, nandun. Anong depensa mo tungkol doon?
Totoo, pumunta ako doon. Pero yung pinuntahan ko talaga doon, yun ang hold up sa akin noon. Kasi nga, naawa nga siya sa akin, di ba? Bali, binigay niya yung address niya sa akin, tapos bibigyan niya daw ako ng pera. Pero, nakasalubong ko si Deniece. Sabi, samahan ko raw siyang bumili ng foundation, tsaka ng Eskinol.
Teka, teka. Foundation tsaka Eskimol? Bakit? Para saan?
Kasi nga gusto niya maganda daw siya. Kaso, yun nga, nasusobrahan siya sa makeup. Kita nyo naman yung muka, ang puti-puti, pero yung leeg, kayo manggi. Nagpapaganda kasi sa akin eh. Alam mo na, pogi problems. Hirap na hirap na nga ako eh. Sa sobrang pogi ko, si Coco Martin tsaka si Daniel Padilla nanghihingi ng tip sa akin. Tapos yung mga babaeng nag-a-add sa akin sa Facebook, nagsisuicide pag hindi ko ina-accept. Mahirap, Boss J B. Hirap na hirap na nga ako eh. Hirap na hirap na ako.
Kapal din pala mukha mo ah.
Hindi ka lang pala Bulalord, kapalord ka rin pala. Pero may na-interview kami kanina at uh, tumestigo siya na isa ka daw sa nambugbog. Papakita namin sa yung pahayag niya.
Oo, nakita ko yan kanina habang nagsisinda ako. Lakas nga ng tama ako, lap trip eh. Hihihi. Tapos yun, lakas pa rin ng tama ko. Interview ba to? Oh my God. Anyway, oo, nandun si Bulalord kanina kasama ni Deniece. Sensya na kayo sa kasama ko ah, nakatira ng tsinelas eh, tsaka nakasinghot ng Mighty Bond.
Eh kung pahawakan ko kaya kayo kay Honesto, hayop pa mga pinupush nyo ah. Eh kung tampaling ko kaya mabibig nyo, mas sinungaling.
Ah, welcome Deniece. Ah, ang una kong tanong sa'yo ay, ah, totoo ba na kailangan mo daw ng foundation at Eskinol para ma-enhance ang face mo?
Say what? Foundation at Eskinol? Hindi ko kailangan yan. Tropa ko si Tita Vicky Belo at si Kalayan. At yung mga perang makukuha namin kay Bong, idodonate ko sa mga biktima ni Yolanda. Este, pangreretoke ko pa pala. Kumbaga sa Super Science. Dati, Super Saiyan three ako. Ngayon, kailangan ko na maging Super Saiyan four, diba? Para mas mahaba ang hair. Oh shit, ume-epekto na yung shabu. Oh my God.
Ang lakas na yata ng tama nito, Dre. Okay, pero uh, ito ang sunod kong katanungan na. Bakit todo tanggi ka pa rin kahit na yung mga C C T V footage na inilabas ay uh, taliwas sa lahat ng mga sinabi mo? Uh, ayun na yung, yun na yung ebidensya, pero ano yung pinaglalaban mo na mali yun?
Pinaglalaban ko? Human rights. Nung inabot nila yung tape, ang ginamit nila, left. Human left.
Okay, uh, mukhang malakas na ang tama mo, uh, pero ito ang huling katanungan. Ikaw ba'y merong paninindigan?
Meron!
Kung ganun, paki-explain to.
Hindi ko kailangan umiyak, ipakita na awang-awa ako.
A few moments later.
Kung ikakakulong ko.
Oh, ano nangyari?
Fuck! Bistado na ako. Kailangan ko mag-iisip ng mga malulungkot na bagay. Para kunyari, maiyak ako. Hum, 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 hum. Patay na kasi si Whitney Houston. Nagdala kasi dito ng foods.